Good afternoon guys. Mag today's afternoon guys, maglinis tayo guys. Mag-arrange na sa bed. Magpunas tayo guys. Dito guys, abroad. Hindi basta-basta ang trabaho guys. All around. Kaya kailangan masipag ka, matyaga, at lalong-lalo na yung ano, mapagkakatiwalaan ka ng amo. Kaya kung pinagkatiwalaan tayo guys, huwag nating sayangin.
Kaya habang naglilinis, magagawa tayo ng content para may pang-upload tayo sa ating mga SOCME na-upload sa YouTube. Kasi ang pag-YouTube ang, or ang pagbablog guys ay para rin yung nag-aaral tayo na kailangan nating pag-aralan lahat kung paano tayo ay lalaki ang ating bahay at para mapanatili nating okay ang ating channel o kaya yung ating Facebook. Kailangan natin uh, trabahuin, makipagbak. Um, kailangan mag, palaging mag-ano, makipag-engage, mag-iwan ka ng mga ano doon, mga komento. At maganda din at ano, yung i-comment mo ay yung naaayon sa mga video. Diba? Para ano, sama-sama tayong aangat dito sa Y T. Maglinis na ang kunyang guys. Diba? Gagawa lang tayo ng video at i-upload natin at huwag mag-ano ng para hindi tayo ma-copyright. Mahina lang ang boses ko guys kasi may nandito ang amo ko. Hmm, di ba? Habang nag-aano ako, naglilinis. Linisin ko muna to.
Tapos na kasi ako nag-ano kanina guys, naglinis sa labas. Kasi syempre unahin ko ang labas kasi mainit pag tanghali na. Kaya ang yung schedule ginawa ko, ano, pinagpalit ko sila. Ang paglilinis sa taas ay ginawa kong tanghali. Kasi sa lista ng amo ko, ano yon, dapat umaga. Pero inano ko, syempre ang init kaya pag ano, pag tanghali ako magwalis sa labas. Kaya kailangan marunong tayong mag-discipline sa ating sarili. Thank you for watching.